Parang ayaw nilang sumagot. Yan.
Hello?
Hello? Hello?
Hello?
Oh, magandang hapon po. Sino po sila?
Ah, Lisa Mangabat po.
Oh, taga saan po kayo?
Taga Ramos po.
Taga saan po?
Ramos po, Tarlac.
Ah, taga Tarlac. Ano pong ginagawa niyo, Nanay Lisa?
Nanonood po.
Nang ano po?
Sinesearch pa po. Sinesearch pa po namin kasi late po dito sa Ramos.
Ano po?
Sinesearch pa po namin kasi late po dito sa Ramos.
Anong late? Anong late?
Wala pa pong panood sa T V.
Bakit?
Balitang Amianan pa po, late po kasi kaya sa YouTube po kami nanonood.
Ah, nanonood kayo. Sino pinapanood nyo?
Willie Revillame po.
ten thousand! Anay, para mabilis. Ano gusto niyo sabihin sa Frontrow, Luxxe White? Magpasalamat po kayo.
Salamat po sa Frontrow, tsaka sa Wowowin.
Okay, masaya-masaya po kayo. Nararamdaman ko, oh. Masaya ba kayo?
Oh. Opo.
Congratulations, nanay. Meron kayong ten thousand bigay ng Frontrow. Go!
Salamat po po.
Okay, congratulations. Para marami tayong mapanalunan, matawag. Okay.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!